Hello everyone! For today's video, samahan nyo kami ngayon dito sa bukid dahil kami ay nagpatalok. At dahil malamig yung panahon ngayon at makulimlim yung panahon, magluluto tayo ng sopas. Ang lulutuin natin na sopas ngayon guys is pamerienda sa mga nagtatalok dito sa talukan namin. At ayan guys, nilabas at niready ko na yung mga ingredients natin at ang mga panlahok natin dahil magsisimula na tayo magluto. And disclaimer lang guys, meron tayong iba't ibang way at kanya-kanyang pagluto ng sopas. So, iba yung pagluto ng sopas mo, iba yung pagluto ng sopas niya. So, iba din yung pagluto ng sopas ko at wala kayong pakialam sa way na pagluto ko. Chares! Eme lang pasabog! <laughs> Sa mga oras na yan guys, naghiwa na kami ng mga bawang at sibuyas at lahat ng rekado ni ready na namin. Para mamaya dire-diretso na yung pagluluto. Ganito yung view dito sa may bukid. Alam mo yun, sobrang makulimlim at kalmado lang ang lahat, you know. At hiniwa ko na din pala dyan guys yung repolyo natin na isasahog. And for me lang guys ha, actually wala namang standard procedure yung pagluluto ng sopas, right? Meron tayo kanya-kanyang, we have our own way on how to cook sopas, di ba? As long as you give love habang nagluluto ka, sobrang sarap na nun. O A. <laughs> At sa mga oras na yan guys, hinugasan ko na lahat ng mga panlahok at pansahog natin para mag-start na tayo mag-gisa. Hindi namin namalayan yung oras na magna-nine na pala. Tapos kasi yung merienda time kasi ng mga nagtatalok dito sa amin is alas diyes. So we decide na sa kahoy na lang magluto para mabilis maluto. Nag-start na ako mag-gisa dyan at ang una kong nilagay ay ang mantika. Sunod sa mantika, next ay nilagay ko ay ang bawang. Pagkatapos ng bawang, nilagay ko na din ang sibuyas. And guys, disclaimer lang ulit guys ha, may kanya-kanya tayong way na pagluto ng sopas kaya wala tayong pakialamanan, okay? Chares, eme. Nang lumabas na ang amoy ng sibuyas at bawang, nilagay ko na yung corned beef. And then, halu-haluin na natin at minekos-mekos na yan ni Insan. <laughs> Chares. At haluin lang natin siya ng haluin. Then, after that, ilagay na natin ang repolyo. Sobrang lakas ng apoy, pati ako maluluto. Chares, eme. At hayaan nyo na guys yung usok na yan guys. Dagdag aroma yan sa ating niluluto. Ano daw? <laughs> Nilagay ko na dyan guys, pati yung hotdog guys. At pag nagluluto pala ako ng sopas guys, sinasabay ko sa pagigisa itong mga pasta ng sopas. Naalala ko dati kapag nagtatalok ako, ang paborito ko talagang merienda ay ang sopas. Actually dati guys, sunod-sunod at araw-araw ako nagtatalok dati kasama ko yung lola ko. And then natuto ako magtalok dati is dahil sa lola ko, dahil tinuturuan niya ako magtalok. Tapos madilim-dilim pa yan guys, pupuntahan niya ako sa bahay at maaga kami nga alis. Alam mo yung parang madaling araw pa talaga kasi nga yung aming pagtataniman ay yung tinatawag nilang tampa. Tapos kumukuha din ako ng talukan kila mama at papa. O nagtatalok din ako sa talukan namin dati. And then yung pera na pinap pinangsuhol nila sa akin is yun yung binabaon ko dati nung nag-aaral ako sa Rizal, nung high school ako. At balik tayo sa sopas guys. Ayan, nilagyan na natin ng tubig after natin gisahin yung sopas. Actually guys, hindi talaga biro yung pagtatalok kasi nakatuwad ka maghapon. Pero that's the life kasi kailangan talaga natin magtiyaga, magsipag. Siyempre, para sa ating life din yan. Kasi kung patamad-tamad ka sa life ngayon, tapos wala ka pang diskarte, sinasabi ko sa'yo, eme, mahirap na magsalita. Balik tayo sa sopas guys, chill lang muna kami ngayon habang hinihintay natin magkulo yung sopas. Pero habang niluluto yung sopas guys, dumidilim naman yung panahon. At unti-unting pumapatak yung mga luha, chares. At unti-unting pumapatak na guys yung ulan. Mabuti na lang bago dumating yung ulan is patapos na kami magluto ng sopas. Mahirap na baka madagdagan pa ng sabaw dahil sa ulan. Eme! <laughs> Pasabog. At nilagyan ko na dyan guys ng paminta na sobrang pagkadami-dami. At makalipas ang ilang minuto guys, ayan na, lumakas na yung ulan. Buti na lang luto na yung sopas na niluluto namin. At saktong-sakto, mag-aalas diyes na yan that time. Ang merienda nilang sopas, saktong-sakto sa malamig at maulan na panahon. At dahil saktong alas diyes na at dinala na nila Papa at Hero ang sopas dun sa mga nagtatalok para makapagmerienda na. At mabuti na lang guys, tumila na din ang ulan. At ayan guys, sila pala yung mga nagtatalok dito sa aming talukan. Bali mga taga-Adela lang din yan sila guys. Kabibilis nga nila magsitalok at maaga natapos. At makalipas ang ilang minuto guys, nagsimula na din sila magmerienda. Alam mo yung pagkatapos na pagkatapos ng ulan, gumaganda talaga yung view, no? Nagiging maaliwalas tignan ang lahat ng kapaligiran. At after nila magmerienda guys, bumalik na sila doon, nagtalok ulit at nagtisok. At nag-decide na din akong umuwi, kaya let's go arat, go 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 go. Chares eme. Kaya bye bye na, dito na lang. See you on my next video. Bye!